Yung bahay ni Boss Alan. Napakalaki, bali, bali dalawang lote ito. Muna tayo ng kape dito. Ayan po mga kamusan, bali natapos na tayo na kapagtayo ng scaffolding. Ayan po mga kamusan, bali natayo na po natin itong ano, uh, scaffolding. Tapos si paring Alden na hindi na maigalaw yung sarili niya. Tara na, merienda muna. Ayan po mga kamusan, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali mag-ano po muna tayo ngayon, magpapahid tayo ng Plexibond na Boysen. Ayan, bali wa-waterproofing muna natin to, itong pinalitadaan natin. Ayan mga kamusan, samahan niyo po muna ako. Let's go. Ayan po mga kamusan, bali nakapag-start na po tayo nag, nag-flexiban. Ayan, bali minix natin yung ano, isang takal na semento. Tapos binistay natin. Eh, binistay natin para mawala yung ano, yung buo-buo, para hindi sasama na lang dito. Ayan o. Ayan po mga kamusan, bali first ano pa lang yan mga kamusan. First isang pasada pa lang yan. Bali papatungan pa natin mamaya. Ayan, bali tatakpan po muna natin itong natuyo. Tapos dada, pa second coat na natin. Bali first coat pa lang yan, mamaya sa second coat natin hanggang doon sa tuyo na yon. Tapos siguro yung basa hanggang mamaya uh, ano natin. Ayan o. Bali Plexibond, Boysen ang gamit natin. Bali bumili si Bapang Boboy na ano, isang balde. Hindi ko lang alam kung maubos dito yan. Kasi may marami pa na yung ano yun sa kabila. Bali pag natapos tayo dito, bababa na natin tong ano, palapala. Tsaka magtatayo tayo doon sa kabila. Tapos si Ryan, ayan, nagbibistay. Si paring Alden, ito nasa baba, nagpapalitada. Tsaka si paring Harold. Ayan, tapos si Aldrin, baka hindi pumasok. Pinag-extra lang yata kahapon yun.
Bali, ano rin lang po naman tayo dito. Uh, extra tayo dito. Ayan, bali, pinalitadaan natin tong firewall. Ayan, pang day three na natin dito. three na po to. Day three. Ang ano namin dito. Ayan. Bali, tatlong araw na po kami dito. Pangatlong araw tong pag-waterproofing natin. Tapos yung sa baba. Tapos ka ba pare? Kasi ang may kanya nining kay. Ayan, bali pag natapos po tayo dito mga kamason, bababa na natin to. Pag na second coat na. Sa second coat pa natin to. Ayan, re-retouch po muna natin to. Itong naiwan. Bali, hindi na ano kahapon. Ayan, mga kamason, samahan niyo po muna kami magtrabaho. Ayan po ba. Bali, uh, first coat na po natin to. Bali, sa second coat na po natin to mga kamason. Bali, tapos na po tayo dito nag first coat. Bali, anin na po natin. Sa second coat na natin bago tayo bumaba. Ayan, bali, paano na po tayo. Tirahin na po natin ng second coat to. Mga kamason, samahan niyo po muna ako. Ayan po mga kamason, bali na second coat na po natin to. Ayan, bali tapos na po tayo dito sa taas. Bali, bababa na naman po tayo. Bali, titirahin natin tong ano, tong tuyo. Tapos yung, yung isa mamaya. Mamaya nga po siguro. Uh, doon natin ano yun kasi basa pa masyado. Baka hindi magano yun. Kailangan mga kamason, tuyo na yung ano, yung na ano natin ng ano, waterproofing. Tanggalin na po natin itong mga alambre. Total, meron naman pong ano, meron naman tukod. Bali, bababa natin na po tayo. Ayan na. Ayan, bali, bababaan natin to. Sa second coat din natin. Ayan, yan po yung kulay niya. Kulay brown. Bali, second coat na po yan. Itong inan natin. Tapos ito yung mga abang. Mga abang para sa raptor. Yan po yung mga kasama natin. Sina Boss Albert, Boss Ryan, at saka si paring Harold, at saka si paring Alden. Si Ken dito sa loob. Ay si Por. Si Foreman.
Samahan niyo po muna kaming magbaba mga kamason. Itong mga tubular, bali bababa na natin. Ayun po mga kamason, bali natapos na po tayo nag-waterproofing doon. Bali binababa na ni paring Harold itong ano, mga pakan natin. Tapos pakakalag na natin yung mga scaffolding. Ayan si paring Alden sa kalam. Are, shout out. Ayan, bali malapit na rin matapos to, itong pinapalitadaan nila sa baba. Ayan si Boss Ryan, bali nandito sa taas. Sige. Ay puta. Ayan, bali binababa nila yung mga scaffolding. Ay, shout out kay ano, kay Bay. Ay, bali siya ang caretaker, caretaker dito. Bali ma'am ano, sing Boss Albert. Shout out kang Boss Albert, ayan. Shout out mo paano yung shout out mo?
Shoutout ka rin, Northville.
Shout out pa rin Northville. Phase one am. Phase one number.
Phase one. Shoutout ka Ryan Pogindili.
Ogindili, Ryan. Ang daming ano, sili. Sarap ano yan. Sarap uh, gigutan. Saka balasenas. Yan oh, sarap oh. Torta mo lang. Pare ako makapota. Makapota. Dagdagan mo lang eh. <laughs> Bali, konti na lang po yung ano. Yung inahan natin na waterproofing. Bali, dito po muna tayo itong layer na yan. Bali, huli na lang po natin to. Kasi medyo basa pang konti. Ayan. Bali, tuyo na rin to. Tuyo ng konti to. Bali, anay na natin mamaya. Papairan na natin. Tapos titimpla tayo. Titimpla po muna tayo ng ano, ng waterproofing. Mamaya kukuha tayo ng ano, balasenas ha.
Ayan po mga kamason, mag-i-start na naman po tayo magtrabaho. Ang bali, tatanggalin na po natin itong ano, mga C-bar rings at saka mga tubular. Bali, bababa na natin. Tapos yan, baka bukas na natin pahirin yan. Hindi pa masyadong tuyo. Ayan o. Si paring Harold, saka si Ryan. Bali, kakalagan po natin itong ano, mga palapala. Tapos si paring Aldo na yun. Ayan, tapos niya yung konting ano, palitada. Ayan. Tapos si Boss Albert, ayan, paghalo natin. Bali yan mga kamason, sasamahan niyo po muna kami magtanggal ng ano, palapala. Ang daming gulay oh, daming balasenas. Kaso wala pang bunga. Ubos yung ano, yung bunga. Tara, kiyaw kiyaw. So patay tayo kiyaw kiyaw keto ah. Tayo kiyaw kiyaw. Kiyaw kiyaw yung labi mo, kaya nga pala. <laughs> Alright. Dito kami. Taas. Tara, tara, tara. Break time, break time, break time. Tingnan niya ito. Ayan, poging ano namin. Ayan, si Ryan. Si Ryan yun, si Ryan.
Kaya Bartolomeo.
Ayan po mga kamason, bali natayo na po natin tong ano, mga scaffolding. Tapos si paring Alden na yan. Di na maigalaw yung sarili niya. Tara na. Merienda muna. Po yung bahay ni Boss Alan. Napakalaki, dahil bali dalawang lote to.
Muna tayo ng kape dito. Dito yung hagdan ni ano, Boss Alan. Ano. Ay, medyo magulo pa. Yan po mga kamason, bali magtatayo na naman po tayo ng ano dito, ng scaffolding. Ayan, si, si Ryan ang makakasama natin. Tapos si paring Alden. Tapos si paring Harold ayun. Ray, kunin mo yung ano, si Parlings. Dalawa. Yan po mga kamason, bali natapos na tayo na kapag tayo ng scaffolding. Bali usog na lang natin yan, tapos magtatayo tayo ng ano, ng kalo. Yung kalo bali lalagay natin para may ano tayo dito. Bali kakalo natin yung halo. Ayan, bali lalagay na lang po natin yung mga tubular na two by four, ay two by three. Ayan, yung apat na yun, bali usog na lang natin dito. Sama natin si paring Harold. Are! Psst. Tulak mo rin tayo tubular. Ayan po mga kamason, bali natapos na po tayo dito. Bali bukas na natin tutuloy itong pag-waterproofing. Tapos doon nakapagtayo na tayo ng ano, ng scaffolding doon sa kabila. Bali bukas hanin na natin yan. Papalitadaan na natin. Ayan o. Tatlong palapag itong pinalitadaan natin. Bali two and a half days. Two and a half days natin pinalitado to. Bali si paring Alden na lang ang tumira dito sa baba. Tapos tayo nag na tayo ng ano, ng waterproofing. Bali bukas hanin na natin yan. Waterproofing na natin yan. Yan. Pauwi na po tayo. Wabap! Pauwi na po tayo mga kamason. Si paring Harold Sakalam. Ah, ako muna magmamaneho. Ha? Ayok balo.